Pinagmulan. Ang mga Negrito o Aeta ay kabilang sa mga pinakaunang tao sa Pilipinas. Naniniwala ang mga historiador na dumating sila sa kapuluan libu-libong taon na ang nakalilipas sa pamamagitan ng mga tulay na lupa mula sa Asya. Paninirahan. Sa paglipas ng panahon, habang tumaas ang tubig dagat at nawala ang mga tulay na lupa, nanatili sila sa mga bundok at kagubatan ng Luzon, Samar, at iba pang bahagi ng bansa. Pamumuhay. Nabubuhay ang mga Aeta sa pamamagitan ng pangangaso, pangingisda, at pangangalap ng bungang kahoy. Gumagamit sila ng pana, sibat, at bitag upang manghuli. Pagkain. Ang kanilang pagkain ay galing sa kalikasan, ugat, prutas, at mga hayop mula sa kagubatan. Mayroon din silang kaalaman sa paggamit ng mga halamang gamot. Wika at kultura. May sariling mga wika at dialekto ang mga Aeta, at ipinapasa nila ang kanilang kultura sa pamamagitan ng awit, sayaw, at kwento. Paniniwala. Malapit ang kanilang paniniwala sa kalikasan, may mga ritual at panalangin sila para sa espiritu ng kagubatan, ilog, at bundok. Mga hamon. Ngunit sa modernong panahon, nakararanas sila ng mga hamon, pagkawala ng lupaing ninuno, diskriminasyon, at kakulangan sa serbisyong panlipunan. Gayunpaman, patuloy silang lumalaban upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan.
Please don't forget to like and subscribe for more videos.